Hello guys! Hello! Kakain na tayo. Kakain, kakain, kakainin na natin to. Ah, di ba? Yan, yan ang sinasabi ko na mapayat, manipis, ah, di ba? Ito ang pinakagusto kong luto. Yung green pa siya, oh, di ba? Medyo naluto ko nga ng ano pa yan eh. Medyo may pagka-overcook na rin siya eh. Ayan oh, di ba green? Green siya. Medyo may pagka-over na siya. Kunti. Dapat niya na pa. Ay, crunchy siya. Ah, di ba guys? Ah, nakakatakam yan. Pag ganyan naka-green. Di ba? Kaya tayo kain. Hmm. Dapat hindi ganyan ang luto guys. Buridibod dapat. Diba? Sarap. Hindi siya maalat, hindi siya mm, hindi siya matabang. Mm. Maya-maya guys, andun na ako sa pwesto. Sarap. Paminsan-minsan lang ito magluto. Kasi kung minsan guys, lagi na rin ito niluluto. Kaya laylo ako, kumbaga. Hindi na muna ano. Pero ano, maaalala mo yan. Kapag nakita mo yung ampalaya, doon mo maano na, ah, magkaano pala ako, magtutorta ako. Yan, torta ba tawag nito? Basta merong itlog yata, torta. Ganun, pag may itlog. Sarap. Hmm. Ba? Green pa siya, green. Ayoko yung paanoin pa, yung overcook. Ayoko. Parang wala kang kaano-ano nung kumain. Hindi na siya crunchy. Sarap. Oh. <laughs> Mm. O, diba? Hmm. Sarap, oh. Para tayong mukbang nito eh. Ano ba yun? Nabalat ng bawang. Para tayong mukbang nito eh. Mm. Sarap. Bakit? Ito ba ang ano ko? Bakit lagi pagkain ang pinapakita mo, Ambet? Hindi. Yan kasi ang gawain ko eh. Gawain sa bahay. Magtinda. Magluto. Wala namang ibang ano. Sa, alang, alangan naman lalabas ako. Eh, wala na, kulang ng oras ko.
Ano yan? Binuhat ko na. Binuhat mo. Ah, wala. Kala ko may ano na naman, bawang na naman. <laughs> Ina, inano na oh. Binuhat na oh. Hindi, gusto ko lang makita ninyo na green. Di ba? Kasi karamihan guys, niluto ng ganito is over, overcook. Kaya tayo, bibili pa rin kahit na ano. Pero kung meron talagang, oh, ayan yung nandiyan sa kapitbahay ko. Masarap siya magluto ng ganito. Mm. Mm. Okay guys. Bye-bye!